Ay mga ka-farmers, galing ako sa bukid at kumuha ako ng buko sa aming niyugan. Ayan, maigi ding mainom at talagang nakakauhaw sa bukid. Ayan, babalatan na natin ito mga ka-farmers. Wala tayong kutsara, kaya wala tayong gagamitin. Wala din tayong baso. Kaya ganito na lang. Inom tayo mga ka-farmers. Madalas kapag ako nasa bukid, ganito lang ang aking iniinom kapag wala akong dalang tubig. Busog na. Kahit walang tubig na malamig, ito solve na solve na dito. Kapag naman walang merienda kang dala sa bukid, ay ito na rin ang minemerienda. Madalas kapag walang dalang baon na merienda. Ayan. At kapag walang dalang kutsara, ito na din yung ginagawang kutsara dun sa galing sa balat ng buko. Mura. Yan, ginagawang ganito lang. Yan. Husay na to. Pwede na itong pang gawing kutsara. Ayan. Pwede na. Nakakain na. Hindi na kailangan ng gatas. At saka asukal.
Nung bata-bata pa ako, madalas ganito ang ginagawa ko kapag nasa gitna ako ng halamanan at nagtatrabaho kami. Ganito lang yung ginagawa namin ng aking mga kapatid na mas bata sa akin. Naakyat namin ang puno ng niyog. Tapos, kumukuha kami ng tigdadalawa. Tapos, kinakain na namin yung buko. Tapos sabaw, okay na. Trabaho ulit. Sarap oh. Ganda ng pagkamura niya. Dati nga kapag wala pa kaming dalang gulok, ginagawa namin, tinatanggal namin tong bunot. Ito. Nakuha kami ng malaking bato at pinupukpok namin. Pag lumambot yung bunot, kamay namin, pupersahin na lang namin sa paghila. Ganun lang ang gawa namin noon. Nabubuksan din namin pero medyo mahirap gawin. Siyempre, malakas ang aming mga braso dahil nagtatrabaho kami sa bukid. Mga sanay na ang aming mga katawan. Masarap ang buko, lalo na kapag ikaw galing ka sa bukid tapos kainitan-kainitan. Pagbukas mo ng buko, may mura. Busog ka na. Maganda din sa katawan ng buko. At saka yung sabaw. Sabi daw, gamot sa UTI.
Hindi pa ako tapos pero busog na agad ako. Ang dami pa. Iba kapag nasa bukid, madami kang makakain na gulay, buko. Kapag wala kang dalang tubig, makakainom ka ng buko. Pag wala kang dalang merienda, makakakain ka ng mura, ng laman. Ayan. Hanggang dyan na lang ang video ni Kaparmers. Kung sino mga gusto manood pa ng aking mga video, i-share nyo lang at saka i-follow ang aking mga video. Yan. Maraming salamat sa inyong lahat. Have a nice day ulit. At sana kayo nagtanghalian na mga ka-farmers. Hindi ko alam kung anong oras na ngayon. Kasi kakarating ko lang. Thank you!